Alam mo ba na ang tatay mo ang pinakasinungaling sa membro ng pamilya nyo? Alam mo kung bakit? Minsan, pagising mo sa umaga, wala na siya, pumasok na siya sa trabaho. And then ikaw, habang ini-enjoy mo yung araw mo, pagdating ng gabi, uuwi siya. Tatanungin mo siya, "Tay, kamusta?" Sasagot siya na, "Ayos lang naman nak, yung mga kapatid mo kumain na ba?" Pero hindi mo alam na ayaw niya sabihin sa'yo yung pagod niya buong maghapon. May mga tatay na nakabilad sa araw, minsan nauulanan pa nga eh. May mga tatay na laging pinapagalitan ng amo nila. May mga tatay na kapag nabigyan sila ng pagkain ng amo nila or kaibigan nila, imbis na isusubo na lang nila, ilalagay pa nila dun sa lumang bag nila para ipasalubong sa mga anak nila. Nagtitiis sila sa gutom para maiuwi yung sahod nila ng buo. Tapos pagtatanungin mo siya, "Tay, kamusta ka?" Lagi niya lang sasabihin sa'yo na, "Ayos lang ako nak, maging mabuti kang bata ha." Sa sobrang galing nila magsinungaling, hindi mo napapansin na grabe na pala yung hirap nila.